developer nga mga nakata natapos yun eh. Awa ah, well, man yung problema ag ako manabe sige man kita communicate sa aton nga ning project engineer. Mm -hmm. Ag naga ano man kita kasalig man kita kan dai sanda may mga ideya. Mm -hmm. O paalin no uh, ano ro dapat ag angay nga ipaobra para sa aton yung mga proyekto. At mm -hmm. Ag makaraon going ra amon nga pagpaobra it amon nga ning barangay hall. Mm -hmm. Nga mabahugid nga bulig para sa amon nga, nga mapamuyo. Mm -hmm. Ikaw uh, bilang Uh, ano uh, na yung kapitan uh, ano man imo mo mahambal sa ray kara nga gina-implementar nga rin nga investigation kay man haron yani may mga corruption nga kap ka ra rato niya tang mahambal ka na simple siguro sa iba man nga mga lugar o man mm -hmm. na nakikita, nga may mga kasamaran nga may mga kakuangan mm -hmm. sa pagpaubra ka andang mga proyekto yani mm -hmm. iya man sa aklan siguro or gabi gid sa amon barangay wa man wa man siguro it na nga corruption ay nakikita man nato niya wa man ng mga proyekto nga gina-implement sa auto niya mga barangayan. Okay sige. Kap, thank you gid ha. good morning Kimo. Okay, good morning sa tanan-tanan sa uman. Thank you.